ang dahon ng mangga ay kilala sa tradisyonal na gamot at iba't ibang gamit dahil sa taglay nitong mga sustansya at benepisyo sa kalusugan. Kaya kung may puno ka ng dahon ng mangga, siguraduhin mong hindi lang ang bunga nito ang pakikinabangan mo kundi pati na rin ang mga dahon nito dahil na nga sa mga napakagandang dulot nito sa iyo. Narito na ang mahahalagang impormasyon tungkol dito. nakakababa ito ng blood sugar. Ang dahon ng mangga ay may mangiferin, isang compound na tumutulong sa regulasyon ng blood sugar, kaya't mainam para sa mga may diabetes, maaari rin itong maiwasan ang komplikasyon sa diabetes tulad ng retinopathy at neuropathy. Pangalawa, pinapalakas nito ang respiratory health ang paginom ng tsaa mula sa dahon ng mangga ay nakakatulong sa paggamot ng ulcer, pananakit ng tiyan, at asim sa sikmura, nakakatulong din ito sa mga may ubo, hika, at bronchitis sa pamamagitan ng paglilinis ng plema at pagpapakalma ng lalamunan. Ang bioactive compounds kasi nito ay sumusuporta sa kalusugan ng bituka. Pangatlo, pampababa din ito ng cholesterol. Tumutulong ang dahon ng mangga sa pagpapababa ng bad cholesterol, LDL, at pagpapabuti ng daloy ng dugo. Ito ay nangyayari kapag mataas ang antas ng ating antioxidants kaya malaking tulong ang pag-inom ng tsaan ng dahon ng mangga. Bukod dito, binabawasan nito ang panganib ng pagkakaroon ng sakit sa puso. Pang-apat, panlunas sa problema sa kidney at gallbladder. Ang pag-inom ng pinaglagaan ng dahon ng mangga ay pinaniniwala ang tumutulong sa paglusaw ng kidney stones at pagpapalakas ng kidney at gallbladder. Panlima, pinpaganda ang kalusugan ng balat, may antibacterial at anti-inflammatory properties ang dahon ng mangga na nakakatulong sa mga kondisyon sa balat tulad ng eczema, pantal, at paso. pang-anim, pampakalma ng isip at pangontra sa insamina. Ang tsaa mula sa dahon ng mangga ay nakakapagpakalma at tumutulong sa mas maayos na pagtulog. Narito ang mga pwedeng gawin sa dahon ng mangga. Maraming magagawa sa dahon ng mangga, mula sa tradisyonal na paggamit hanggang sa mga natural na remedyo. Narito ang mga pwedeng gawin. Gawin itong herbal tea Paano? Una, pakuluan ang sariwa o tuyong dahon ng mangga sa tubig sa loob ng 10 hanggang 15 minuto. Pangalawan, salain at inumin bilang tsaa, benepisyo, nakakatulong sa digestion, blood sugar regulation, at detoxification. Ibabad sa tubig, mango leaf infusion, paano? Una, Ibabad ang ilang dahon ng mangga sa malinis na tubig magdamag. Pangalawa, inumin ito sa umaga nang walang laman ang tiyan. Benepisyo: nililinis ang katawan, tumutulong sa pagpapababa ng blood sugar, at sumusuporta sa kidney health. Pangtapal sa sugat o balat. At paano? Una, durugin ang sariwang dahon ng mangga upang makagawa ng paste. Pangalawa, ipahid sa sugat, paso, pantal, o kagat ng insekto. Benepisyo, tumutulong sa mabilis na paggaling at nagpapakalma ng iritasyon sa balat. Pampaligok Paano? Una, idagdag ang mga dahon ng mangga sa maligamgam na tubig. Pangalawa, ibabad ang katawan sa tubig na ito. Benepisyo, pampakalma, pantanggal ng stress, at nakakatulong sa malinis na balat. Gawin itong natural mouthwash paano, una pakuluan ang dahon ng mangga sa tubig at hayaang lumamig. Pangalawan, gamitin bilang pangmumog. Benepisyo, nakakatulong sa paglaban sa bad breath at gum problems. Panlunas sa hika o ubo. Paano? Una, patuyuan ang dahon ng mangga at sunugin ito. Pangalawa, Langhapin ng bahagya ang usok nito, benepisyo, nakakabawas sa plema at tumutulong sa paghinga, pantanggal ng kidney stones paano? Una, patuyuin ang dahon ng mangga at gawing pulbos, pangalawan, ihalo ang pulbos sa tubig at inumin araw-araw, benepisyo, tumutulong sa paglusaw ng kidney stones at pagpapalakas ng kidney. Siguraduhin malinis ang mga dahon bago gamitin at kumonsulta muna sa doktor kung gagamitin ito bilang panggamot.